Ako po ay dating Protestante. Since birth, ako po ay Seventh-day Adventist. Buo ko pong pamilya ay Protestante po kami. Dahil nais po naming makita ang katotohanan at kung saan po ang tunay na kaligtasan. Ang sabi po ng aming pastor sa Sabadista, narito ang tunay na kaligtasan. Ngayon, ang nanay ko po na-challenge po, sabi niya, nasaan ba ang tunay na kaligtasan? Naririto nga ba sa aming sinasamahan na simbahan namin, ang Sabadista? Para po makita po namin, lumabas po kami sa aming simbahan na Sabadista. Hinanap po namin kung saan po yung tunay na kaligtasan, ang tunay na daan. Lumabas po kami, nagpunta po kami sa Iglesia ni Cristo. Sa kakahanap po namin, tunay nga na pag kayo ay kumatok, kayo pagbubuksan. Kapag hinanap po ninyo at inyong matatagpuan, ganun po ang nangyari sa amin. Kaya masasabi ko po, ang Katoliko ang tunay na daan at tunay na kaligtasan. Kung bubuksan lang ninyo ang iyong puso at pag-aaralan niyo ang pananampalatayang Katoliko at masasabi ninyo na naririto ang tunay na kaligtasan.
Si Sister ang buhay na testamento na kung talagang hanapin ang tunay na iglesia kasama ang panalangin, ito talaga'y matuklasan at kaya'y niyakap niya at sa kanyang pamilya ang simbahang Katoliko. Imagine, ipinanganak na Seventh-day Adventist. Di basta-basta Seventh-day Adventist, grabe ang pag-brainwash niyan. Seventh-day Adventist, tulad yan yan sa Iglesia ni Kristong Tatag ni Felix Manalo. Kaya nga si Felix Manalo doon natuto paano ipag-chop-chop yung mga aklat Katoliko. Then, dumaan siya sa sila sa Iglesia ni Manalo, na Iglesia ni Cristo. Then, sa Saksi ni Jehovah, paano naging Katoliko? Ito kasi, S D A, Iglesia, Saksi ni Jehovah, walang pagkakaiba yan. Sila talaga ang nagtuturo na ang Santo Papa ay katuparan daw sa halimaw na may dalang numero six hundred sixty-six. Pero makita natin dito na talagang hinahanap ni Sister at sa kanyang pamilya ang tunay na iglesia at ito'y nakita nila, ang simbahang Katoliko. So di basta-basta ang pinanggalingan nila dahil grabe talaga ang pag-brainwash sa mga kaanib. At maraming mga kapatid nating Seventh-day Adventist na ang akala nila, yung inaniban nila na Seventh-day Adventist ay tama na.
Uh, biktima lang sila. Uh, lalo na sa Iglesia ni Cristo at sa Saksi ni Jehovah. So, ito ang uh, pahayag ng uh, isang madre na ngayon nasa na simbahang Katoliko pero noon ipinanganak na S D A, naging I N C, naging saksi.
Siya nga pala po, uh, bago ang lahat, magpapakilala nga pala po ako, no? Ako po si Sister Josephine Reyes from the Annunciation, Sister po. Sa kakahanap po namin, tunay nga na pag kayo ay kumatok, kayo pagbubuksan. Kapag hinanap po ninyo at inyong matatagpuan, ganun po ang nangyari sa amin. So, hinanap po namin ang tunay na daan, pumasok po kami sa Jehovah Witness. Nakakasama po namin sila sa mga Bible study at sa Sabadista po talagang since birth hanggang sa nagkaisip po kami, meron po kaming Bible study. Tapos, uh, pumasok din po kami sa Iglesia ni Cristo, sa Born Again, sa Baptist. Kumbaga lahat po, talagang inalam po namin ang aral kung nasaan nga ba ang tunay na kaligtasan. Ito pong Katoliko, ito po yung pinaka huli po namin na pinag-aralan. Ang hirap pong tanggapin ang salita ng Diyos, ang pananampalatayang Katoliko, sapagkat lahat po na pinasukan po namin, iisa lang po ang paniniwala namin. Marami po kami against sa pare, sa mga rebulto, sa pagdarasal. Lahat po yun, napakahirap tanggapin para sa amin. Pero napakabuti ng Diyos sapagkat gumawa siya ng paraan kung paano kami magkakaroon ng liwanag at mabuksan ang aming isipan at kung paano tatanggapin ang kanyang salita. Sa pamamagitan po ng mga ating kaparian ay unti-unti pong nabuksan ang aming isipan. Sa pamamagitan po ni Father Archie Giriba, ni Father Sonny, Sonny Ramirez at ni Father Francis Gustillo, sa kanilang mga salita ay unti-unti po kaming natuto. At nagpadala din po siya ng mga preachers na Catholic Preachers Group upang matugunan ang lahat po ng aming mga katanungan. So nagkaroon po sa amin, sa bahay po namin ng Bible study na apologetic, doon po kami natuto. Kaya ngayon po kami, buong pamilya ay naging tagapagtanggol ng pananampalatayang Katoliko. At isa lang, at isa pa po, napalaki, napakalaking bagay po sa akin ang El Shaddai Prayer Partner. Alam niyo po ba, nineteen eighty-six, nung nagsimula po ako na makinig, makinig pa lang po yun ha, sa mga awitin ng El Shaddai ng mga choir. Doon napalambot ang puso ko kasi ako po yung taong palagi lang nasa bahay, nag-iisa, wala akong pakialam. Pero ang pamilya ko, lagi sila nak- nakikinig kay Brother Mike. Tuwang-tuwa sila. Ako naman, nawili ako sa pakikinig ng mga awitin. Doon ako hinipo ng ating Panginoon. Hanggang sa unti-unti, nararamdaman ko, unti-unti na akong pumapasok sa El Shaddai, nakikinig kay Brother Mike. At hindi lang po yun, natuto rin po ako katulad ninyo na hanggang madaling araw, walang tulugan, nandun po rin ako sa Luneta, nakikiisa. Umulan, umaraw, nandun din po ako kasama ko ang mga kabataan. Nung pinakikinggan ko po yung awitin, Walk with Faith, ay You'll Never Walk Alone, talagang naramdaman ko ang presensya ng Diyos. Kasi po, papaano niya ako dinala, kung papaano ko nakita ang liwanag patungo sa Katoliko. Kaya masasabi ko po, ang Katoliko ang tunay na daan, ang tunay na kaligtasan. Kung bubuksan lang ninyo ang iyong puso at pag-aaralan niyo ang pananampalatayang Katoliko at masasabi ninyo na naririto ang tunay na kaligtasan. Hindi ako naging bingi sapagkat binuksan ko ang aking puso at natuto akong makinig. Lagi ako nakikinig kay Brother Mike sa mga pare, sa mga misa. Pilit kong binubuksan upang magkaroon ako ng pang-unawa at hindi ako maging mangmang. Kaya ako pinagmamalaki ko na ako'y isang Katoliko, mamamatay ako bilang Katoliko na may kaalaman at handa akong ipagtanggol ang pananampalatayang Katoliko. Amen. Yun lamang po ang aking masasabi. Maraming maraming pong salamat sa
Oh, see? Ah, kayo po ba na nakinig kay Sister? Imagine, si Sister ay pinanganak na uh, Seventh-day Adventist. Pagkatapos dahil inahanap nila ang tunay na iglesia, ah, na totoong tatag ng ating Panginoon Kristo, napaanib siya sa Iglesia ni Cristo. Sila, ang pamilya nila, sa Iglesia ni Cristo tatag ni Felix Manalo. Buti na lang di nakaanib sa kay Eliseo Soriano. Oh. And then, sa Saksi ni Jehovah. And then, naging born again pa daw. Naging Baptist pa. Oh. Pero, sa paghanap nila sa katotohanan, yon, totoo talaga ang sabi ni Sister, di basta-basta, di madaling tanggapin ang simbahang Katoliko. Lalo na galing ka sa Seventh-day Adventist, na ang Seventh-day Adventist, may mga propaganda silang piki na madre. At niribat ko yan sa radio station, mga kapatid, dahil binigyan ako ng cassette tape ni, cassette tape pa noon ni Father Joe Maghinay. Sabi niya, iribat mo to. Kaya pinakinggan ko talaga. Nako, piki talagang madre. Dahil sabi ng madre, na-assign daw umano siya sa Vatican. Doon sa Vatican, yung piking madre ha, sa Vatican, dalawa pala umano ang Vatican. O, ang galing magkwento. Merong Vatican one, merong Vatican two. Akala niya building yon dahil sabi niya, ang Vatican one, doon nakatira ang Black Pope. Ang Vatican two, doon nakatira ang uh, White Pope. Oh. Imagine, akala niya building ang council.
Alam niyan sa mga Seventh-day Adventist na nakakinig sa testimony sa Peking Madre. At sabi pa niya, grabe talaga propaganda nila. Bakit? Sabi niya, doon sa Vatican One, doon umano, nilaglag ang mga bata na mga anak ng mga madre na binuntis ng, ng mga pari at obispo. Yun ang sabi niya. Imagine, pinalitaw na ang Vatican One at Vatican two building. Hindi lang yan. Di po ba? Nag-imbento din sila ng Peking obispo.
Ipapakita ko sa inyo, para po kayo na mismo, kasi sabihin nyo, gawa-gawa ko lang, <clears throat> ang kardinal.
O eto, maalala nyo, pastor ito ng Seventh-day Adventist, si Cesar Dizon. Cardinal daw umano. Eh, yan. Kaya di basta-basta galing ka sa Seventh-day Adventist, galing ka sa... Grabe ang propaganda nila. Ito, ah, tingnan nyo, nabuking natin to. Dahil namimiki ng uh, obispo. Oh?
Ipapakita ko sa inyo, para po kayo na mismo, kasi sabihin nyo, gawa-gawa ko lang, <clears throat> ang kardinal mismo
Oh, gawa-gawa talaga, ha? Eh, ito, eh, pa, palikin natin mga uh, kapatid.
o bishop ay naghamon sa inyo, sa akin, sa ating lahat. Tulungan lang daw siyang maghanap from the Bible and Bible alone na nagsasabi ang linggo ay dapat ipangilin. Magbibigay siya ng premyo sa iyo ng one thousand dollars. Paki-play, please.
I have repeatedly offered one thousand dollars to anyone who can prove to me from the Bible alone that I am bound to keep Sunday holy. There is no such law in the Bible. It is a law of the Holy Catholic Church alone. The Bible says, remember the Sabbath day to keep it holy. The Catholic Church says, no, by my divine power I abolish the Sabbath day and command you to keep holy the first day of the week.
Baka sabihin ninyo, naninira lang ako, o kaya sabihin nyo, gawa-gawa ko lang. Ayun, Bishop ng Catholic Church na mismo ang nagsabi na it's not coming from the Bible ang pangingilin ng araw ng Linggo.
Oh, see? Ah, uh, yun, bishop mismo. Yeah, pinipiki nila ang uh, obispo daw ng simbahang Katoliko. Ngayon, dahil na buking siya na hindi pala yon bishop ng simbahang Katoliko, anong palusot niya? Walang pagkakaiba daw umano. Una, hindi daw umano pinakilalang bishop yan.
Sabi ni Mister Talibong, ipinakilala ko raw na yung bishop na nagsasalita ay ipinakilala ni Mister Dizon. Mister Talibong, hindi ko pinakilala na yung tumayo doon na aktor, yun talaga ang bishop. Ang tinutukoy kong ipinakikilala ko doon ay yun pong sinabi ni Enright na isang priest din po doon na kung saan siya mismo naghamon.
Oh, see? Di, oh?
Ipapakita ko sa inyo para po kayo na mismo, kasi sabihin nyo, gawa-gawa ko lang,
Di daw niya pinakilala, pero balikan natin ito, ha? Ga- ganito mga uh, mga ngaral ng Seventh-day Adventist, kaya di basta-basta ang nangyari sa buhay nila ni sister at sa pamilya. Dumaan siya, ipinanganak siya sa siktang itong mamimiki ng obispo.
ang kardinal mismo o bishop ay naghamon sa inyo, sa akin, sa ating lahat. Tulungan lang daw siyang maghanap from the Bible and Bible.
Oh, so, ah, ah, di, dito tayo sa huling bahagi. Di ba niya pinakilala na na obispo?
Na it's not coming, gawa ko lang.
Oh.
Ayun, bishop ng Catholic Church na mismo ang nagsabi na it's not coming from the Bible ang pangingilin ng araw ng Linggo.
Ni-research natin ito mga kapatid. Marami talaga kung tingnan ninyo ang tingnan ninyo ang uh, YouTube, daming mga nagpakilala na yung pinakilala niya bishop ng Katoliko, natunton natin, hindi pala obispo yon. Isa palang aktor na dinamitan lang, binihisan lang, at pinakilalang bishop. Kaya, nang nabuking na, anong sabi niya? Di daw pinakilala.
Sabi ni Mister Talibong, ipinakilala ko raw na yung bishop na nagsasalita ay ipinakilala ni Mister Dizon. Mister Talibong, hindi ko pinakilala na yung tumayo doon na aktor, yun talaga ang bishop. Ang tinutukoy kong ipinakikilala ko doon ay yun pong sinabi ni Enright na isang priest din po doon na kung saan siya mismo naghamon.
O si buking na, no? Aktor talaga, hindi bishop. O gan- ganyan sila magpropaganda. At anong palusot niya? Walang pagkakaiba yon sa aswang-aswangan.
Sinabi dito, Vincent G. Morton, Actor, Los Angeles. Kasi sa Los Angeles po ito nangyari.
Oh, si, eh, si Vincent Morton, isang aktor na binihisa nila doon sa Los Angeles na pinakilala nilang bishop. So ang mga inosente, lalo na sa mga uh, miyembro nitong ipinanganak na na S D A, dahil pastor ang nagsalita, maniwala talaga, di ba? Pero nabuking, aktor pala.
Sa L A, dito po sa California. <clears throat> Then, dressed in the robes of a bishop. So, ibig sabihin talagang aware ang mga tao na hindi sa bishop, kundi nagdamit bishop lang siya. Wala itong pinagkaiba, mga kapatid, na <clears throat> may mga pelikulang aswang-aswangan, hindi talaga aswang, kundi nagdamit lang aswang kasi may action lang ginagawa.
O, see? Yon ang palusot niya. Kahit pinakilala na niya, mga kapatid, na uh, bishop ninyo, cardinal ninyo, yon pa ang kanyahan. Uh, walang pagkakaiba daw umano sa aswang-aswangan. Oh, yon ang palusot niya. So di basta-basta. Pagkatapos lumipat pa sa sa Iglesia ni Cristo. Oh. Etong Iglesia ni Cristo, ah, grabe talaga ang tira, no? Seventh-day Adventist, ang Papa, ang katuparan sa six hundred sixty-six. Sila ang nagpalabas na sa tiara ng Papa may nakalagay na Vicarius Filii. Pero inaamin nila, daya yan ng S D A. Bakit?
May isang evangelist pumunta sa Roma, sa Vatican. Nakita nila doon yung tiara, yung korona ng Pope. At sa korona ng Pope, pinicturan niya ito. Ang picture, bit-bit niya pauwi. Nakita ng isa sa mga artists. Ang ginawa ng artist, doon sa korona ng Pope, tiara ang tawag, ang ginawa niya, nilagyan niya ng Vicarius Filii para lang ma-illustrate. Wala doon sa tiara. Pero dinagdagan niya ng word na Vicarius Filii. Ngayon, ito pong picture na ito, nilagay sa query column. Question and answer ito sa Mystery Magazine. Ang tanong, meron bang original picture ng, ng, sa tiara ng Pope na merong Vicarius Filii? Ang sagot po ng Ministry Magazine, meron ipinadala na ang term na ginamit nga nila ay dubious picture of tiara. Bakit dubious, kapatid? Ang kwento ganito. Years ago, merong isang evangelist nag-secure ng pictures of tiaras of the Pope.
Ang ginawa ng artist nito, number four, inattempt niya, ginawa talaga niya. Nag-re-illustrate siya. Yun ang purpose niya. Na mayroong pangalang Vicarius Filii Dei. <clears throat> Just for illustration. Pero sa pag-illustrate niya, di nagustuhan ng General Conference o ng magazine. Kasi ang picture altered. Anong ibig sabihin ng altered? Dinagdagan. Hindi na yung original. Nabago ngayon. Sinadmit niya ito. Ang ginawa ng magazine, ng Ministry Magazine, I would say, nagkaroon sila ng personal examination sa tiara, picture. Kanilang dinesisyonan, failed ito. Hindi karapat-dapat. Bakit? To disclose sa picture na may Vicarius Filii Dei. Kasi wala naman talaga sa picture. Na ngayon, hindi natin yan inilalayo, mga kapatid, ha, mga kaibigan. Hindi po natin yan itinatanggi.
Ayan, di ba? Inaamin na sila lang pala sa S D A ang naglagay ng Vicarius Filii Dei diyan sa ah, tiara, mga kapatid. Sila lang. Oh, yung S D A. Ginamit yan ng Saksi ni Jehovah at ginamit din yan ng Iglesia ni Cristo. Oh, yung Vicarius Filii Dei. No? So, di basta-basta ang ang desisyon sa pamilya nila ni Sister. Ah, kaya nga, may panawagan sila si Sister, ah, si Sister, na sa mga Katoliko, dapat di lang sapat maging Katoliko ka, dapat may alam ka. Ah, alam at handa mong, ah, handa mong ipaglaban ang pananampalataya. Ah, dahil kat, ah, sa Acts and Decrees of Second Plenary Council of the Philippines, napakalinaw yan. Pahina ah, eighty eighty-one, paragraph two hundred twenty-two. We must today be willing and able to defend our teachings in public fora. Oh. So, yun mga kapatid, di sapat na basta Katoliko ka, dapat alam mo ang pananampalataya mo.
Pilit kong binubuksan upang magkaroon ako ng pang-unawa at hindi ako maging mangmang. Kaya ako pinagmamalaki ko na ako'y isang Katoliko, mamamatay ako bilang Katoliko na may kaalaman at handa akong ipagtanggol ang pananampalatayang Katoliko. Amen.
Mamamatay akong Katoliko na may kaalaman at handang ipagtanggol ang aking pananampalataya. Imagine, Yung nilipatan nila ang Iglesia ni Cristo. Kung sa Seventh-day Adventist maga- magaling mag-imbento, magaling gumawa ng propaganda. Ganon din ang I N C. Naalala niyo ba? Di ba? Ginamit ito ng I N C, itong aklat na ito. Alam niyo, hanggang pahina eighteen lang ito. Pero lumagbas ang pahina. Balikan natin ha, balikan natin.
Sa aklat po nila na pinamagatang ang aking Birhing Mariang Tagapamagitan, sa pahina sesenta y tres ay ganito naman ang nakasulat. Mahabag ka, ina ko, dito sa iyo na nagnanasang ikaw ay sambahin, igalang at purihin ng buong pag-ibig sa lahat ng bagay, sapagkat Diyos kang maawain at makapangyarihan sa lahat. Narinig ho ninyo, binasa lang ho natin ng aklat ng Iglesia Katolika.
O, see? Magaling talaga. Binasa lang ang aklat Katolika. Pero, kung di talaga ninyo i-research mga kapatid, alam nyo, mapauo talaga kayo. Dahil, pakita natin ang, ang binidyohan natin. Bakit umabot sila sa pahina sesenta y tres na ang pinakitang aklat ay hanggang sa pahina eighteen lang? O, tingnan niyo. O, ang, ang aking Birhing Mariang, o, o, pahina, pahina uno, pahina dos, pahina eighteen. O, tingnan niyo. Wala nang pahina nineteen diyan. Hanggang pahina eighteen lang yan. O. So, kaya totoo ang sinabi ni Sister, di basta-basta ang desisyon nila na iyayakap sa simbahang Katoliko. Lalo na na itong mga nilipatan kung saan uh, galing sa Seventh-day Adventist and then lumipat sa Iglesia ni Cristo, napakagaling talaga sa, pro- sa propaganda laban sa pananampalataya ng simbahang Katoliko. Pero panalangin natin sila mga kapatid dahil ang akala talaga nila, yung inaniban nila ay tunay na. At tandaan ninyo, maraming nabiktima sa maling akala.